Tiklo ang isang wanted person ng mga operatiba sa kasong statutory rape sa Barangay Libertad, Tacloban City. Nakatutok dyan si Patrolwoman Camberley Flores.
Mas rehas ang isang lalaking wanted person na may kasong statutory rape matapos mahuli ng mga otoridad sa Barangay 1 and 4 Libertad, Tacloban City. Bandang alas 5 ng hapon nang maaresto ang akusado ng mga tauhan ng Tacloban City Police Station 2 sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong statutory rape na walang inirekomendang piyansa. Ang akusado ay dinala sa Tacloban City Police Station 2 para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Patunay lamang na ang Tacloban City PNP ay hindi nagpapabaya sa kanilang sinumpaang tungkulin na hulihin ang mga taong tiwalag sa batas upang mapanatiling ligtas ang komunidad nang sa gayon maipatupad ang kapayapaan ng bansa para sa ligtas at maunlad na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Tacloban City, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.